O kung nandiyan o wala.
Ako, hindi ko, ako, hindi ko rin alam.
Yung relos ko mahal yun, nasa three hundred thousand yun.
Hindi ko rin alam yun.
Ba, sa ako, wala ko alam dyan. Hindi ko nakita yun eh.
Lalo na ako.
Ba't may pinakita ba akong pangit sa inyo?
Lalo na ako.
Wala ka nga pinapakita pangit eh, parang salita mo, pinagbibintangan mo kami eh.
Salita na.
Hindi mo ba nakita yung relos ko, Weng?
Ha?
Yung relos ko?
Ewan ko. Lulus, kakasuot mo lang kagahapon ah.
Diyan ko lang tinabi yan eh. Diyan lang naman yan eh. Hindi naman mawawala yan eh.
Ano punta yun?
Hindi naman. Hindi nyo ba nakita, Manang? My Lord?
Dulo.
Kayla, di nyo nakita, la?
Hindi rin. Hindi ko nakita.
Ano pa yung kagabi?
Dito ko lang pinatong yan eh.
Hindi ko nakita. Hindi namin nakita.
Dapat tinitignan mo, eh. Diyan ko lang pinatong yan eh.
Bakit ako? Saan mo ba nilagay?
Eh, nasaan na? Wala na rito. Wala sa akin. Dapat inaasikaso mo yung mga gamit ko. Eh, tayo-tayo lang naman dito ah.
Oo,
Oo nga, oh.
Oh.
oh, saan ko nakatingin? Bakit ako ba kumuha dyan?
Oh, tayo-tayo lang naman dito sa relos na yun eh. Sino kukuha niyan dyan?
Ewan ko nga, mahal. Nasa iyo yung kahapon ah.
Wala naman ako. May pinakita ba akong pangit sa inyo? Wala naman, di ba? Oh, wala naman ako pinakitang pangit sa inyo la, di ba? Oh, wala naman eh. Ba't mawawala, Jerelo?
Baka kung saan mo lang nilagay yan.
Nilagay yan.
Oh, dyan ko nga lang nilagay kagabi bago ako matulog. Wala akong pinakitang pangit sa inyo.
Baka nasa bag mo.
Kaya nga, di mo na hanapin.
Oh, dyan ko nga kahit maghanap-hanap kayo dyan, wala kayong makikita. Dahil dito ko lang pinatong yan. Dito lang, oh, dyan lang. Wala naman ibang pumapasok dyan eh. Tsaka nakalaki yung pintuan eh. Oh.
Hanapin mo muna bago ka mambintang.
Hindi ako nagbibintang, tinatanong ko nga lang. O kung nandiyan o wala.
Ako, hindi ko, ako, hindi ko rin alam.
Yung relos ko mahal yun, nasa three hundred thousand yun.
Hindi ko rin alam yun.
Ba, sa ako, wala ko alam dyan. Hindi ko nakita yun eh.
Lalo na ako.
Ba't may pinakita ba akong pangit sa inyo?
Lalo na ako.
Wala ka nga pinapakita pangit eh, parang salita mo, pinagbibintangan mo kami eh.
Salita na.
Hindi kita pinagbibintangan.
Oy, tumigil na kayo.
O, hindi ko kayo pinagbibintangan, tinatanong ko kung nandyan yung relo.
Pumasok ako dito kagabi, walang relo. Ang nakita ko wallet at saka cellphone.
O. Diyan si Lola, dyan lang siya naka, dyan siya natulog eh. Dapat nakita mo.
O baka ikaw te.
Wala, wala akong nakita dyan.
O.
Diyan ako natulog eh.
Wala akong nakitang relo dyan.
O magbala kayo dyan. Bisa ako, wala ako nakita dyan na relo.
Wala akong nakita. Saka pag ako may nakikita kong gamit yung ba, tinatabi ko.
Relo ko nga, ninakaw din eh.
Tinatabi ko.
Ayun, o, tingnan mo, ngayon magdadamay ka relo ni Nao din. Hindi na sa'yo yung relo ko.
Ninakaw din relo ko, wala sa relo mo.
O. Dapat nandyan lang yung relo ko. May pinakita ba akong pangit sa inyo? Wala naman, di ba? Wala akong pinakita pangit sa inyo. Pero kayo, may pinakita sa akin kabutihan. <laughs> Ay, Ayan! Natakot ka. Natakot ka.
Eh, bakit may pinagbibintangan mo kami? Wala na akong kahit ako daw, wala nang kinukuha dyan.
Oh, prank, prank lang yun, syempre.
Prank, prank ka pa dyan eh, parang...
Si Lola napapaiyak na. Ito, tangin na yan. Gagi, matatakot ka ka ikaw kumorgo.
Eh, bakit sabi mo, hindi ako kumuha ng relo, dalawa na ako ng relo.
Eh, hindi, hindi ka naman nangunguha ng relo, mukha ka lang masama.
Ah, ano na talaga?
<laughs> Ako po kayo dyan. Ay, gagi, nalaglag.
Sabi mo.
Okay na yan, okay na. Opo kayo dyan. Ayan. So guys, no, hello, what's up mga host, no? Ah, pumili ako sa bodega ni Suki ng mga gadgets na to. Syempre, para ibigay ko sa mga kasama ko. Ayan, nakita niya yan. Tara, let's go. Ito, syempre, especially, ah, Vivo, ah, Vivo Y ninety-one para kay Lola.
Salamat.
Ayan. At syempre naman, ito naman, ah, ano to? Hot, ah, Hot four i Infinix para kay My Lord.
Thank you!
<laughs> iPad, syempre para kay Earth. Ayan! Ayan, madali. Ayun! At syempre, ito naman din, tawag dito para kay... May cellphone ka na eh. May cellphone ka na. Oh.
Oo.
Ah, diba, syempre, para rin kay Sherwina. Ayan na. Ayan, sige, pwede natin buksan.
Thank you.
Buksan natin lang. Ayan, buksan natin. Ayan. Sige, ikaw lang.
Wow.
Tingnan mo nga kung paano buksan to.
Amin na nga ako.
Ayan, ito, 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 ito. Liga rito, liga rito, camera.
Ah.
Ayan, dito tayo. Dito, ayan. Tingnan natin kung maganda ba talaga yung mga phone. Ayan.
Baka ano lang yung kanin, ah.
<laughs> Tapos nakasil pa.
Baka, may, baka mamaya may gagamba to ah.
Tapos nakasil pa, oh. Ayan. Ah! Ah! Ayan. Ayan, ito naman, tingnan natin kay Earth naman, kay Earth, kay Earth, tingnan natin yung kay Earth. Ayan, yeah. Ayan, sige, baka mo kay Lola mo.
Bakit ikaw humawak niyan? Hawakan mo yung sa'yo.
Ayan, ito naman yung bibigay natin kay Earth. Ayan. Ah, request talaga ni Sherwina to, na ibigay ko sa kanya talaga bilan ng tablet si Earth. Ayan, oh,
Wow!
Ay, wow, ang ganda.
wow!
Paano tayo?
Wow, ang laki niyan. Ayan, oh. Wow! Tapos, tingnan natin dito. Wow! Ayan, para kay Earth yan, guys.
Ay, ang ganda ng camera niya sa likod.
Ayan. Ayan, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo rito.
Wow!
Wow! Tapos, may camera siya sa likod. Ayan. Paano buksan to, Lobat? Lobat to?
Ito.
Ayan, tingnan mo nga. Naku, puta, wala.
Tada!
Iyon, oh!
M X S.
Ganda, oh!
Charger.
Oh, di ba? Oh, ito para kay Earth to. At syempre naman, tawag dito para naman kay My Lord. Ayan. Ito ay para kay My Lord. Ayan. Tignan natin. Tignan natin.
Patay mo muna.
Ayan. Ayun, oh!
Ay! Baka hindi totoo yan.
<laughs> Makakalamay ka mo.
Baka mamaya gagamba na naman yan.
Ayan, oh, ayan, oh. Wow. Tignan natin.
Ah!
Tignan natin, tignan natin, tignan natin.
Ah!
Ay!
Legit! Hindi peke!
Legit. <laughs> Ano, titignan pa natin kung di legit.
Baka mamaya hindi naman totoo yan dyan, ha?
Oh, titignan naman natin.
Ha?
Tay, gumana si Raata.
Bakit ganun sa kanila mga tunay? Sa akin hindi. Ay, ay!
Ayun, oh! <laughs> Alright!
<laughs> Meron na akong cellphone bago.
Ayan. O, pag-ingatan nyo lahat yan, ha? At syempre kay Sherwina, parehas din sila na Infinix ni My Lord.
Akin to, syempre.
Pang Android, Android lang ni Sherwina. Ayan. O, ano masasabi nyo? Ayan. At syempre, maraming salamat din sa mga suporta nyo. At syempre, baka ikaw na ang isa sa manalo ng cellphone. Mag-heart react ka lang at mag-share ng video na to. At syempre, mag-comment din na sa baba ng maganda. Baka ikaw na ang mabigyan ko ng isang cellphone at cashback na pera. Maraming salamat sa suporta yung tunay mula sa puso ng Jovan David Official. God bless. Kita-kits tayo soon! Let's go!
Thank you! Thank you very much! Thank you! Meron akong cellphone. Uy.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go!